Ay mga kabot, sa magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan mga kabot. Kasi panibagong vlog na naman po ulit tayo mga kabotots. Ngayon, ah, nandito po kami ngayon sa Banilad. Banilad na Cebu, Batangas po. Ah, meron po kaming nakilalang taga-amin na nakapunta po dito sa Banilad na manggagamot po. Ah, kaya pinunta po namin siya. Yan, ah, ang pangalan po niya ay Ruben. Yan. Ah, mala- kasama ko po yung asawa ko. Alam naman po ninyo na may sakit din ang asawa ko, di ba ano po. Pero tuloy naman po ang pag-inom niya ng gamot. Yan. Ah, susubok po kami sa mga gamot. Ah, wala naman po siyang hinihinging bayad, kung ano man. Ah, kahit na tinapay, wala siyang hinihinging, wala siyang hinihinging ganun. At, at pero sa amin ang ginawa ko po, ah, nagdala rin po kami kahit pa tinapay. Para kahit paano naman na mapagbigay kami sa kanya. Na mabos ang dami po tao dito. Tsaka ako, papagamutan ako, eh, medyo may ubo na rin para mawala. Ito, mapakita ko po sa inyo mga kabos yung ah, bahay ni bahay ng manggagamot di sa Banilad. Tingnan po natin yung kung paano siya maggamot. Yan mga kabos, ito po yung asawa ko nasa likod. Yan. Yan. Ito po yung mga manggaga, ito po yung mga magpapagamot. Yan. Yan, dami. Tapos ayun po si Mang Riboy, Mang Ruben, yan po yung nanggagamot niyan. Yan. Ang dami po, hindi natin alam kung anong oras po tayo ah mabobola kasi marami po. Pero maghihintay po tayo dito hanggang sa mapatingnan po yung asawa ko. Ah, panoodin natin mga kabatots. Ah, dito po kahit anong sakit, ah, pwede po kayong pumunta para gamutin po kayo. Ano ba pagamot na kaya? Ay, dami po magpapagamot mga kabatots hanggang
Pero napatingin niyo na sa doktor. Dapat pina-ultrasound niya. Uh, baka yan eh, ano, yung gallbladder, yung bato sa abdo.
ayun, ayun sa, sa ano, sa asawa ko, Bato Sabdo. Kaya ng mga anong oras po ito nag, nag, ano, naglagagamot?
Ayan o eh, mir, kuminsan eh, ano, mga alas sais, may mga tao na dito, alas kwatro, may mga tao na dito eh.
Ah, alas kwatro ng ay, ang, ang, ang tapos.
Oo, madaling araw. Ayan eh, ano, wala siyang sinasabing cut off.
Ah, ba't na meron?
Basta hanggat may mga, pero mayroon halimbawa, pag mga alas siyete na, yun, sinasabi niya hanggang gayon lang oras siya.
Ah, ah okay.
Oo.
Maghihintay sa bagay, di pa naman masyadong maraming marami talaga, no?
Oo.
Sa ganitong ano, dire-diretso naman ang paggagamot niya.
Ah, hintayin natin mga kabotots sa kasi talaga marami, marami, ibig sabihin hindi karamihan pero ah matagal-tagal pa rin siguro, abot kami ng tanghali. <laughs> Mas, ah, mabilis naman po magamot.
Mabilis naman siya maggamot. Oh, maganda, mabilis naman.
Ah, okay. Um, hmm.
Napapansin mo naman na ano eh, mabilis ang ikot.
Yan.
Ang dami na niyang mga gamot na nag-alisan na eh.
Ah, okay.
Hmm.
Yan, maghihintay tayo mga kabotots.
Hindi mo naabutin tayo dito, alas dose. Hindi.
Hmm.
Kaya kami ano, tapos na eh. Anong oras pa lang oh. Mag-alas nuwebe pa lang. Minus twenty para alas nuwebe. Mabilis oh, mabilis. Wala na. Taga saan ba kayo? Taga Laurel. Batangas. Galing pa kayo ngayon doon. Anong oras kayo dumating dito? Anong oras ko kayo umalis sa Laurel?
Ano kaya hindi kita <laughs> o hindi ko tanda.
Ah, payat ho ako noon.
Ah, ay payat ka pa rin naman eh.
Ay, hindi. Medyo lumaki-laki na ho.
Pangalan mo.
Grace Beltran po.
Alam mo si Jeremiah.
Kapatid po.
Ay siya, ayun ang principal ng aking anak eh. Sa Kubuna, ng anak ko nandoon, yung teacher ko ng bunso.
Tugunan po. Ah, oo.
Oo. Si Jeremiah, si ano, eskwela ko din.
Kanina pa ho ako tingin na tingin. Sabi ko, parang sinong kasilang yun.
Kaya pala, <laughs> hindi kita,
Batch ko ho sina na Christopher.
Christopher, Jose, ah, asawa ni Ellen, Dalida.
Rosel ho. Oo. Ah, oo.
Ah,
Ayun ho ang mga kabats ko.
ay, hindi ka nakaka-attend na ng reunion doon.
Minsan ho ako naka-attend.
At saka, ah, ay di yung si Alvin pa ang president.
Kauna-unahan pa, ma'am. Oo, ayun ho, ayan.
Ay ngayon may iba na president doon.
Sino na ang president? Hindi ho kami sumali nung nagdaan.
Ano bang buwan ng December?
December po.
December.
Hindi po kami sumali. Ayaw ko sasali. Sabi ko parang mga ang hirap sa inyo ng pera.
Ah, kahit mo walang pera, pwedeng umattend eh.
Kaya nga, oh, ako iyakin kailangan.
Ang maganda noon, maka-attend at magkita-kita.
Kaya nga, oh, ay gusto ko nga eh. Bagay nung isang araw nag-group chat kami, pinakita ko yung, bakit ang payat namin yan? Ang tanong nga, sabi ko, ayan ay kauna-unahan pa natin, reunion.
<laughs> Ay di nung eskwela pa,
Oo, oo, oo. Kala, parang yeah. Pala ang namin mm.
kapatid mo si Jeremy, nagbaba, nagbahay siya ng kanya.
Oo, may bahay na.
Oo.
Hindi na ako sa Tumalim, may bahay na.
Oo, sa Tumalim nga siya. Nasa Kubunan siya ngayon nga eh.
Mm. Mm.
Dati nasa sa Tumalim eh.
Pinuntahan mo namin siya noon, noong bagyuhan ba? <laughs> Sabi, nako, bakit mabahangin <laughs> pinapuntahan?
Oo. Ay baha ang daan.
Bagay sa mapa ng daan.
Oo, sa mapa na ng daan.
Oo.
Ay, sa pasensya at hindi na, madami na
Hindi naman susunod din.
Sabi ko sabi ko eh,
ba? ninety-nine ba ayun?
Doy,
Anong, anong yun nung kayo,
tapos eh,
hindi mo kundi.
ano? Mag-graduate?
ninety-three. ninety-three.
ninety-three. Dahil yung pagpunta do, nung pagpunta namin doon sa bagong yan,
ninety-two, ninety-two.
Hindi.
ninety-one, ninety-two.
Oo. Hindi ho ba kami pa naglinis pa noon? Kami pa nagdama.
Ay, nako, nali.
<laughs> Pag hindi naman kami nakatikim doon pumasok po.
Uy, tubong bundok ako mas mataraw.
Bakit?
Dahil
Masarap po ng
Ano?
sabi ko, dati doon pa si Ellen. Kami lang ang naglinis.
Oo.
Hindi naman
Nako.
Oo.
nakapasok.
Ako doon na nga pala, doon ako, doon ako,
Graduating na kami.
Petisyon naman ng tao yun eh.
nabasa doon ako nagtanong sa pagpapalinis din.
Petisyon ng mga tao.
Di ba nung Ellen Human
Oo.
Kaya,
Oo.
Settlement yun?
Kaya nga.
Hindi mo naman
hindi na alis na.
Ako, doon ako.
Hindi pa rin na.
Sabi ko, tayo
tanggal
Pinutukan ng
tayo
lahat.
palubo doon eh.
ang tayo ang nag-aaral.
Ako'y buntis pa noon.
Petisyon. Bakit pinitisyon siya?
Tayo ang naglinis.
Ano dahilan?
Tayo may hindi nakapasok.
Wala man silang maraming dahilan.
Ay, taga saan ang asawa mo?
Siya.
Sa
Hindi yung
Saan ka ba
Namimili
nagpetisyon ang tanggal.
talon.
Minili ko naman sila.
Talo na lambangan, yung papagayaw.
Mga tanaw.
Oo, papasok
Gawa ng
Ay, saan ang bahay mo ngayon?
pagawa pa.
Doon pa din.
Hindi niya ho, sa kanila din na sa Ellen. Yung pinaglumaan, eh,
Ah,
Ano ang problema nila
suma sumama.
ah, oo.
dito eh?
Ako parang ako'y ano, di ang bahay
Kaya masama eh.
Oo, bakit siya pinipetisyon?
namin sa Role, dalawa.
Oo.
Yung una namin bahay sa Role,
Ako ang hito nito sa Lubangan.
Hmm.
napabigay sa akin ng panganay.
Diba?
Dati si bahay kaya na
Tapos yung aking bahay na padalwa, doon naman sa aking nurse, na dalaga pa rin namin ngayon.
Ngayon, nag-lisensya, hindi ako sinabi ko
Yung bahay ng matandang ano, ng aking ama, pinana namatay na din yun, namatay ng kapatid ko.
Sabi niya, maganda ka,
Doon kami
ayaw kong pasukan,
Ay, doon na.
ngayon, ng teacher, sa highway.
nag-away ako ngayon,
Tapos yung bahay naman doon sa likod, nakauna-unaan, dahil ako'y,
ano, wala pa ako makapigalan.
Wala na ho kayo doon.
ay di pinauupahan ko na yon.
Ay,
Ay wal, dalawang bakante na yon eh.
Kaya pinili niya, Anong tisa ba? Isa,
Di yung highway ang nasa unahan, ayun, doon kami ngayon mag-ina doon.
nasa ano, Tulungan.
Silang mag-ama doon sa huli.
Pero dito kayo sa ano, Pantalang. Pantalan.
Ay, nung kada teacher day, eh, kami kinukumbida ni Mister Digno eh, di ba yung principal pa noon ni Sir Jose.
ah, ano ba yun?
Ah, tapos, two thousand fifteen pa yun.
Mataanan nga, puro pasaway din eh. Bay, pasaway. Yung ano, kailangan ito tao. Kaya nasa tuloy, hindi ako ganyan.
Hindi mo ba yun yung Tangin
Patay na rin.
Tumatawa naman ako kababait.
na.
Ang buhay na laang na batch natin namin noon, si Ma'am Kelly ko.
Araw ng duty ko kasi pag kailangan hindi matawa.
Tandaan mo si Ma'am Kelly ko.
Ay, wala ko ikaw sir.
Oo nga, oo nga.
Yun na lang at saka ang si Missus
Tangina ako, ano ka?
Ayun mga kabotots, nakaupo na kami ni Commander. Ito po si Commander yan.
Eh, si Kuya, alam naman po ni Kuya.
Ang dami pa po. Ayan, dami pa.
Ito una ko. Siyang unang pila ko.
Ang dami pa, nag, ang dami pa naman magpapagamot.
Ano na ba?
Ayan, meron pa po sa labas. Ayan, nasa labas.
Kuya.
Ayun naman po eh, hindi ko po kilala. Eh, siya po talaga si
Oo nga, eh, siyempre, kakawa din naman.
Ayan.
Wala po naman po ano.
Ayan, uh, abutin tayo ng tanghali.
Ito na lang. Pagka ito hindi, pwede mo na siya bago hindi.
Ayan, uh, abang-abangan po natin.
Okay. Kailangan lumakad.
Wala.
Kasakalay.
Mm.
Ne, muna ko na lang.
Hindi ka na. Ano ka lang? Makakapang.
At dahil din ang iya, ano, bubulungan. Ayun nga.
Ba,
Ba, nakatayo na. Nakatayo na. Makakatakbo na. Sige, tatay.
Salamat ka, kuya.
Ah, mga...
hulas na.
Bayawang lang, medyo ay,
Kaya nga,
Tatay, makakatakbo na kayo.
ha?
Makakatakbo na.
tama o.
Yung bayawang ko?
Ingat ko kaya.
Hulas na. Ang lolo.
<laughs>
Hulas ka na.
Tingin ko sa kwatro ay apat eh.
At di malinaw na.
Malinaw na.
Kaya,
Ba, lakad na mo na at may gagamutin pa.
ano nga? Ah, paano ba? Ha? Nilalagnat. Ah, wati ka.
Tuloy ako.
Oo, oh, ingat po kaya.
May,
Alalayo lang ha, pagkukuhan-kuhan.
may padadala ko po kay kay Mario Maganda.
Ha? Ay, ano ah?
Ito, pa ko
Ha?
May padadala. Ha? Alam na ni Juan, may may si parang Ben, barkada ko ako hindi pa
Ay, bing, re. Oo.
Hindi pa.
Ah, tatay, makakatakbo na.
Hindi pa.
Makakahapon.
<laughs>
Baka madapa pa eh.
Pag nakahapon kayo sa motor, ay di makakatakbo na.
Pag ako nakakita ng magandang cake,
Ah.
Ay, <laughs> patay.
Chickboy pala, sa tayo mga bata na
Kundi nadoblihan yan.
Pumirit pa eh.
may sakit na nangyayari tayo na bata ay para hindi mapagaling na lagnat talaga kaya na namin. Para maga. Ay, hindi ka. Kaya sasabihin na katulad na tayo hindi maraming kalikaw. Ipin. Lagnat. Oo, yun.
Hmm.
Kasi yan eh, pagka marami tayong habol-habol, ay nangyayari, nahabol ang sakit. Kaya ayaw ko ng ganyan. Ang ipin, yan gagaling agad yan.
Ano yun?
Ganun ha?
Kaya,
Gagaling na po tayo.
ah.
Nawala na si Kulit. Iyak siya eh.
Tanong mo mamaya. Yem.
Tatlo.
Ah.
Tsaka hindi po mawala ng ubo.
Oo. Ah, ate, ipahid mo muna ito dito sa iyo ko na. Para di pang ubo sa dibdib. O eh, malakas na naman si tandaan ah, si Chick Boy.
Oo, sabi ko sa inyo eh.
<laughs> Nakalakad na eh.
Ha?
Ah.
Pag ko nakataas yun ng motor, makakatakbo na yun.
Oo nga.
Ah. <laughs>
Okay naman eh. Pag yan nakakita ng magandang babae, yun ay kwan, tulay na tulay yan.
Ah.
Nahihiya yung pagkayong-gayon ng itsura ng kwan, lakad na. Teka tayo ha, teka na.
Mapapatuwid ng lakad. You must be president. And
Kakabos yun naman.
you need it.
Bakit talagang lula-lula na kanina pa? Lahi ko na. Kung ano may nangyayari sa inyo, tapos ko lahat kaya mapagbigyan. Mabuti yung iba, naka, naunawaan ako.
Bago ho kayo.
Kasi tagal kanina, tagal ko nakakundo na eh. Nakakatulog, makakatulog ako eh.
Ah, kaya lang <laughs> talaga kung ano eh, kailangan
Kami na munang makikisunod at kami nga di na bumalik kanina pa eh.
kami.
Ah, malayo rin ang
Yang ano, masakit na ho ng liig
Oo.
uwian eh.
namin eh.
Ako di na lang, sasunod na lang ako. Ngayon muna ako lang talaga si Commander eh. Ah, pabala sa taga mga ano tama.
Ako talaga hindi binaw ng ano eh.
Punta kami isang araw, wala.
Ang sakit ng ho ng
Tapos siya, mga kita bumalik.
Mga sa linggo na lang ulit bumalik.
Teka, teka.
Sana'y kahapon, wala ron ba? Kahapon nga, wala raw gamutan.
Ay, wala kuya. Pero ang dami kong ginamot.
<laughs>
Ay, baka ako kung... Wala, sinabi ko naman, pagkagat ng ahas, pusa, aso, walang araw, dalhin ninyo at kayo gagamutin ka. Kasi yan, delikada.
Ah.
Pag akyat ang kamandag niyan, diyan tayo may problema. Pag nasa ulo na yan, ay mahirap.
Ah, okay.
Tingnan, ang daming, yan, nakikita mo yan, dapat pinababalik ko din yung mga grapa eh.
Ay, hindi.
Eh, di awa na Diyos sa masili magagaling na. Kahapon pa, magagaling na yun eh. Pinabalik ko lang at baka mamaya minaliligwit pa eh.
Ako naman, salita lang yung aking ipinakukuhan dito.
Kaya sama ko na, sama ko sa vlog ko.
Hindi naman ako manghihilot.
<laughs>
Eh, iba nga nagpapahilot. Eh, kaya baka matindihan ka ng bala.
Di pa ako nakakasukulit. Nakakapit ng ayo.
Hindi ako nanghihilot talaga.
Sinama niyo na ako sa vlog niyo.
Mga mamaya, Rolando Ignacio Official, makikita niyo.
Ano ha?
Rolando Ignacio Official.
Ignacio?
Rolando Ignacio Official. Mamaya ako i-upload.
Sige. Kuya, ba't anong pangalan mo?
Yan, wala kayo na.
Ayos na.
May giniginawa pa. Naginawa. Ay, gagaling yan. May awa ng Diyos. Yan. Oh.
Babalik, babalik.
Ano ba sa iya?
Pero si Lola.
Nalambot na.
Ano ako babalik? Tanong ako babalik. <laughs> Tanong ako babalik ka.
Ate, huwag mong palalaktaban ha.
May bukol din tatay sa
Ito na. Ha?
Yan mga boss, ah, natapos din po yung gamutan. Marami pa pong magpapagamot sana, kaya lang yung manggagamot ay sobrang puyat kasi ano, ah, madaling araw po siya nagagamot. Gawa nang meron po sa kanya pumunta ng madaling araw, ah, hanggang sa tuloy-tuloy na nagdating ang mga pasyente. Kaya anong oras na po ngayon? Ano na, ah, alauna na. Alauna na po ng hapon. Ay, wala pa hong tulog yung manggagamot. Kaya, kaya request yung manggagamot na yung mga importanteng gagamutin lang muna ang uunahin niya. Yung mga hindi ba masyadong malala yung masakit ay pwede raw, sabi niya, uh, isang araw na. Kasi ang, ang schedule ng manggagamot po dito, ano, Martes, Huwebes, sa Linggo. Yan. Ano po, ah, ayos, ayos na po yung asawa ko. Nagamot na po ni Kuya yung asawa ko. Ah, ayun mga boss, ah, na, nakauwi na po kami. Galing kami sa paggamutan. Doon sa ang uh, manggagamot po ay ano, ang pangalan po ay si Mang Ruben. Ah, taga ano po siya, taga Banilad, Nasugbu, Batangas. Yan. Nakauwi lang po namin kumadre, kakakain lang po niya. Mag-aalas dos na po. Yan po, ah, paalala ko lang po sa inyo, ah, yung manggagamot po ay hindi natanggap ng ano pa man. Hindi siya natanggap ng pera, kung ano man bigay niyo, hindi siya natanggap. Now, kung magbigay man kayo ng tinapay, nasa inyo na po yun. Ay, ay Mangyayari po sa binigay niyo tinapay o ano man biskwit o kape o ano pang bigay niyo na pagkain, nilalatag lang sa lamesa. Na kasi kalimitan, ina- inaabot siya hapon na hapon na minsan dilim na, nagagamot pa rin siya. Pero yung dinala ninyo, kung gusto kong kumain, pwede kumain doon sa dinala ninyo. Nandun po yung thermos. Kita ho namin, nandun yung thermos. Kasi inabot kayo ng tanghali at mga gutom na kayo, pwede ka pinapakain niyo talaga yung mga dala ninyo. Kaya kahit na wala kayong dala, dala kunwari, kapos kayo sa buhay, talagang walang wala kayo, pwede pumunta doon, magpagamot, gagamutin niya. Yan. Ay lang ang paalala ko sa inyo, huwag kayong mag-alala. Kahit wala kayong dala, gagamutin niya. Napakabait ni Mang, Mang Ruben. Yan, hanggang dito lang po. Tapos ko ulit vlog. Bye-bye!